Hello, hello mga katigang. Dahil day off ulit, at Costco tayo. Ito, bumili kami ng tumaas na. <laughs> Parang eighteen ninety-nine na ito. eighteen ninety-nine. Ayan. Tumaas na. Ang alam ko seventeen eh. seventeen ninety-nine eh. Dalawang tubig. Ito, five dozen ano, wala kaming ano, wala kaming white. Yung brown lang ang meron, kaya bumili kami. Ito, bala, parang fifteen something ito, fifteen fifty kamo na lang. Uh, five dozen. At saka yung walang kamatayang cappuccino, Starbucks, at saka yung galing Pilipinas sa pineapple, at saka itong dalawang kilong ano, dalawang kilong uh, gato. Bumili na ako ng para kili-kili, para hindi tayo mag- mag-amoy uh, sibuyas. Ito, Dove original, sa asawa ko ito. Kasi sa akin naman ay Olay. Ito, pampatibay ng buto-buto daw. Bumili rin kami ng et, ito, wala nang skin ito eh. Pork belly na wala nang skin. At saka yung ano, uh, product of Ecuador, organic. At saka bumili kami ng ito. Tama yung sabi ng anak ko. Kasi hindi, hindi na Pepsi. Coke na. Isang ano, isang whole pizza. Half and half ito. Tignan, i-check natin kung half and half nga. At saka itong condiments na binigay. Tignan natin kung half and half. Pag hindi, uh, half and half. Magagalit tayo. <laughs> Hindi tayo magagalit. Kasi ganoon talaga eh. Magkakamali eh. Lahat tayo. Kailangan ma-consider, ma-consider din natin. Nagkakamali tayo lahat. Kaya pag nag, nag, ano, nagkamali, sabihin mo lang. Huwag magalit. <laughs> Okay, okay, mga katigangers. Ito na lahat. Oh, ito nga pala. Biro mo. Ano, ano bang, saan ba yung ano? Ilan ba? Ilan bang ano? Ayan, twelve lang. Halos dalawang daan na. Ayan. one hundred ninety-five. Hmm. Ibig sabihin, hindi bababa sa ten thousand kung sa peso. Kaya huwag tayong maumangal. Eh, talagang ganyan. Pati dito mataas. Okay, kukunin ko. Uh, kukuhan ako ng ano ng Pepsi. <laughs> Ah, Pepsi. Coke pala. Coke na. Okay, dokie. Bye-bye.